Ang recipe natin ngayon ay calamares. At dahil nasa simpleng lugar tayo, ay mas simplihan pa natin tong calamares para mas madaling gayahin. Talagang napakasimple ng recipe na to kasi kailangan lang natin i-marinade overnight ang ating pusit sa asin, Ajinomoto seasoning at powdered pepper. Yun lang. At kinabukasan, kapag lulutuin mo na, maglagay ng dalawang itlog at i-coat dito sa ating breadcrumbs. Siguraduhin lang na mainit na mainit yung mantikang pagpiprituhan. At mas masarap siya kung deep fried. Yun bang lumulutang na sa mantika? Ganito lang naman talaga kasimple gumawa ng calamares. 3 steps lang yan. Marinade, coat, at fried. At uulitin ko, siguraduhin lang na mainit na mainit yung mantika before kayo magprito para hindi sumiksik dun sa loob ng squid yung mantika. Kasi kapag hindi masyadong mainit yung mantika tapos ipiprito nyo na, magiging oily yung ating calamares. At habang hinihintay naming maluto yung ibang calamares, ay sisilayan ko muna tong napakagandang view na to. Eto na po ang ating calamares. Thank you for watching po. Please don't forget to follow, like, and share. Bye!